Tulidon! Tulidon!
Manhan! Samaan?
Pagpalit ito bugas be, duha ka kilo, kay wala na tay madungag. Oh, duha ka kilo ang palita.
Mao ni mong kwarta? Mahal naman ang bugas ron. Kaigo rin palit og duha kilo bugas.
Ikaw na bahala dito, pirmi ra day ako magkuan.
Ako na siya mag... Ako na po'y mahangyo. Hangyo na sad.
Ang iyo dito kay para maigo ng duha ka kilo nga bugas.
Sus, sugo na gani. Hangyo.
What? What the f? No! God, please, no! No!
Ayo! Ayo!
Kung sa may ato,
Ay, ma'am, namoy. Bugas diha, tagpilang kilo?
forty ang
forty? Barato na ba?
forty ang tunga.
Aw. Tinuhak ba ning eighty na yung kilo? Kamahal ba ng bugasan ninyo? Unsa may nga bugas niya aron mamahala? Na, unsa na lain bugas diha? Nay mais diha, nay mais. Mais na lang ug naa.
Na, nobenta ang kilo sa mais.
Ah, hak man nang ara ba kamahal sa inyong binaligyan? Mais nobenta. Unsa may lan ninyo diha, ma'am? Na maka barato-barato ta diha. Ang unsa man namoy Red Horse diha?
Naa. Naa may Red Horse.
Na, ay. <laughs> Kini. Tagpila po, ma'am?
Tag one hundred ang among Red Horse.
one hundred? Kabarato na ba? Ah, sige, kana na lang, ma'am. Red Horse, one hundred. Isa. Ah, pili lang po, guys. Pilang ice?
Tag five.
Ah, sige, kana. Sakto yun ang kwarta, one hundred five. <laughs> Naa, ka din barato. Mahal ang bugas. Pero ang limnon, barato. <laughs> Kini, makainom-inom na kita ni. Salamat, ma'am, ha?
Salamat po.
Gago!
Asa na gatong tawhana to? Kadugay ba kaayo gisugo nako sa duha ka kilo nga bugas? Hangtod karon man abot.
Uy, karon pa man ka lagi, gaina ra ta man kong gisugo. Ah, man ang bugas.
Ay, ayan. Mahal kayong bugas ano eh. Ang kilo, forty ang tunga, eighty ang kilo. Mano ka pa ito bugas kay arang mahal kay sa bugas. Nagpa Red Horse kay barato pa sa gatos ra. Karon ka naminom na karon. <laughs>
Kaon lang kuan, Red Horse.
Eh, kainom-inom man ta. Wala kay bugas kung kainom-inom man ta.